Hello guys, mapagpalang hapon sa inyong lahat. At shoutout nga pala sa mga kagaya ko na merong trabaho na ang pasok is Monday to Friday and then 8 to 5. Saludo po ako sa inyo kasi sa panahon ngayon, lahat naman tayo nagsisikap mabuhay, at the same time nagsisikap na makasurvive araw-araw. And then, ang gusto ko i-share ngayon sa araw na ito is tungkol dun sa hanap buhay ng bawat isa sa atin. Alam ko naman na lahat tayo nangangarap na umasenso at ang isa sa nakikita nating pag-asenso is pagnenegosyo. Ngayon, natuwa lang ako noon sa nabasa kong post regarding sa mag-asawa na hindi naman kasi talaga madali ang pagnenegosyo. Kaya kung meron kang partner or asawa, much better yung isa sa inyo magsikap na nagtatrabaho at yung isa naman nagnenegosyo. Para at least habang hindi pa kaya masustain ng negosyo mo yung pang-araw-araw nyong pangangailangan, meron kayong pagkukunan ng pera para mapunan yung pangangailangan nyo araw-araw habang hindi pa okay yung kita nyo sa negosyo. Kasi ang mahirap kung parehas kayong negosyante, eh, medyo mahihirapan kayo sa finances kung nagsisimula pa lang kayo. Ngayon, kung parehas naman kayo empleyado at walang magnenegosyo, ang magiging problem naman is walang mababago sa sitwasyon natin, di ba? Kaya nga, as long as na meron tayong bago na ginagawa sa buhay natin, side hustle man yan, pakonti-konti man yan, eh, umasa ka na in the future, meron ding magandang kapalaran nag-aantay sa'yo. Basta, lagi nating tatandaan, wala yan sa laki ng kinikita, kundi kung paano mo ginagastos yung pera mo. Kasi kumikita ka nga ng malaki, pero ang laki din ng gastos mo, walang mangyayari. Pero kung kumikita ka ng hindi man ganun kalaki, pero alam mo kung paano gagastusin yung pera, in the future, ikaw din ang makikinabang. So, yun lang po.